Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome po sa ating pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay isusumada natin ang ating petsa para po ngayong November twenty-two, twenty twenty-four. At sa lahat po ng ating mga subscribers, sa mga viewers po natin, sa mga bago pa lamang po dito sa ating YouTube channel, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan mga idol, umpisahan po natin ang ating sumada. Dito po tayo sa November. Ayan, eleven, twenty-two sa ating petsa, twenty-four sa ating taon. Ayan, simplify pa rin po natin. Ayan, one plus one is two, two plus two is four, at two plus four is six. Ganun din po sa bandang gitna, add lang natin sila. two plus four is six, at four plus six is ten. Ganun din po sa bandang gitna, uh, bandang baba. six plus ten is sixteen. Yan po yung ating unang numero. Meron tayong sixteen. At yung kapares nating numero, dito pa rin po sa bandang gitna. Combine pa rin po natin itong tatlong numero natin dito. two plus four plus six is twelve. Yan po yung kapares nating numero. Meron tayong dose. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwedeng pwede na po natin itong matayaan. sixteen dose or dose sixteen. Ayan mga idol, pwedeng pwede na po yan. Uh, dahil two digits po yung mga numero natin, sixteen at twelve, kaya sisimplify muna natin sila bago natin yan isumada. Unahin po natin isuma, uh, isimplify ang dose. Ayan, one plus two is three. At dito sa sixteen, one plus six is seven. Ayan mga idol, ito pong three at seven, yan po ang ating isusumada. Unahin natin ang three, kunin muna natin yung twelve. Sumada dose, one plus two is three. Pwede rin po dyan ang thirty, sumada thirty. three plus zero is three. Pwede rin ang twenty-one, sumada twenty-one. two plus one is three at thirty-nine. Sumada thirty-nine. three plus nine is twelve. Ayan mga idol, at dito naman po sa seven, kunin muna natin yung sixteen. Sumada sixteen, one plus six is seven. Pwede rin ang thirty-four, sumada thirty-four. three plus four is seven at twenty-five, sumada twenty-five. two plus five is seven. Ayan mga idol, yan po yung mga numerong pwede natin pagpilian sa atin pong sumada ngayon pong November twenty-two. Meron po tayong three, dose, thirty, twenty-one, thirty-nine, seven, sixteen, thirty-four at twenty-five. Ayan, rumble lang po natin yung mga numerong yan. Pipili lang po tayo kung ano po yung mga nagustuhan natin, mga korsonada po nating mga numero. At doon naman po sa ating sample, kinuha naman natin dito ang seven, seven at twenty-one, seven and twenty-one, then twenty-five, twenty-five at twelve, twenty-five, twelve at sixteen and thirty. Ayan mga idol, ito po yung mga sample po nating nakuha dito po sa ating sumada. Ngayon pong November twenty-two, ayan, meron tayong seven twenty-one, twenty-five dose, at sixteen thirty. Ayan, meron tayong tatlong sample po dito at kung nagustuhan niyo po itong mga kombinasyon po nating nakuha dito, pwedeng pwede niyo rin pong matayaan yung mga yan. O di naman kaya pwede tayong kumuha o magdagdag dito po sa taas kung ano pa po yung mga nagugustuhan po nating mga numero. Kayo na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga nagustuhan po nating mga kombinasyon. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong November twenty-two, twenty twenty-four. Maraming maraming salamat po.